Yan, kakain na tayo. Dinner natin, kakabsat, mga bunsoy. Sarap. Kompleto na.
Tayo.
Meron tayong ano.
Welcome to King Chef.
Wait lang. Meron tayong tausi spare ribs. Meron tayong sweet and sour pork. Yan.
Ha?
Meron tayong sweet and sour pork. Meron tayong fried rice.
Ano na yan? Wala na tayong space.
May gulay. May gulay, may isda pa.
Maliit pala yung lamesa. Ito to, wait lang.
Maliit yung table natin.
Ito siguro kunin na natin to. Ubusin na natin to. Kunin na natin to para
Ang dami mo. No,
pwede na makuha to.
Yan, may isda.
anong
Tapos may lapu-lapu pa.
Yan.
size niya? Small lang yan.
Small lang pala, no? Grabe.
Fairness.
Kain-kain na tayo.
Pero yung prices nila, nakita mo
Lapu-lapu yan.
500, wala pala.
Yan, sweet and sour pork.
Wala pa, wala. Yun pala yung light cheese balls ko.
Fried rice. Gulay. Anong ano to, Mel? Yeah.
Ah, squid.
Squid, squid.
With extra sauce.
Squid to, squid. Squid with vegetable. Tapos meron tayong sweet and sour pork, may rice.
Sabihin mo naman squid with extra sauce. Ano
Tapos ito yung ano, yung sabaw natin is ano eh.
ito, wine?
Sabaw natin is ano, Hoto Thai soup.
Ibig sabihin ma'am, with supreme sauce.
Yan. Dinner na tayo. Kain-kain na. Yan.
Ito wala ko soup.
Hoto, meron tayong
Yours.
Hoto Thai soup. Meron tayong ano, sweet and sour pork, kanin.
O, mainit. Ba naman? Aray, aray. Grabe naman bibig mo. Hindi man lang ako nainitan.
Ayos.
Tapos meron tayong shrimp.
Kaya mo.
Yan.
Ala, kay kwan na to.
Tama na. Ata natin, kakabsat, mga bunsoy, kain-kain na.
Ah, lamig.
Kasi nalamig.
Ito ang dinner namin ngayong gabi.
Nagpa-separate ka. Ito ang sa'yo.
Bye-bye.